Paano nga ba natin mapapalakas ang ating immune system sa panahon ng sakit? Sa panahon kasi ng mga outbreak, mas mabuti kung mas maalam tayo kung ano-ano mga dapat paniwalaan to boost immune system. Ang immune system ay ang depensa ng katawan laban sa iba't ibang impeksyon at sakit. Inaatake ng immune system ng isang tao ang germ sa katawan at pinapanatili tayong malusog. Kapag nagkaroon ng foreign substance sa katawan na tinatawag ding antigens, ang immune system ang nagsisilbing pangsugpo ng katawan laban dito. Gumagawa ang katawan ng antibodies para labanan ang antigens at hindi humantong sa kung anumang karamdaman. Ang antibodies na ito ay nila-lock ang kanilang sarili sa anti-agents at ang antibodies na ito ay nananatili lamang sa loob ng katawan. Sa ganitong paraan, kung magkakaroon ulit ng parehong anti-agent sa katawan, handa ng antibodies para dito. Narito naman ang facts tungkol sa immune system na kailangan nating tandaan para mas mapangalagaan natin ang ating natural defense ng katawan. Una, ang lasting stress ay masama sa katawan at nakakaapekto sa ating immunity. Ang ongoing stress o patuloy na stress ng isang tao, gaya ng stress sa trabaho, sa bahay o sa karelasyon, ay masama para sa katawan. Pangalawa, nakakaapekto ang diet sa immune system. Walang iisang pagkain ang may kompletong nutrisyon, kaya naman dapat na matuto ang bawat isang magkaroon ng balanced diet. Pangatlo, humihina ang immune system ng tao habang tumatanda. Ang mga matatanda kasi ay mas mahihirapan na labanan ang infections. Sila rin ang kadalasan nagkakaroon ng flu, pneumonia at iba pang respiratory illnesses na mas mahirap gamutin kumpara sa mas batang mga pasyente. Panlima, ang tibay ng immune system ay nagbabago kapag kulang sa tulog. Ang kakulangan ng tulog at pahinga na kadalasang six to eight hours kada araw dapat ay nakakapagpahina ng resistensya. Sa pagtukoy ng mga katotohanan tungkol sa immune system, magiging mas masusi ang magagawa nating pag-iingat at pagpapatibay dito. Bisitahin ang Dok Alternatibo para malaman ang formula sa pagpapalakas ng ating immune system sa alternatibong pamamaraan. Isa po si Mister Cleofe Lementillo na natulungan ng cleansing formula kung saan malakas na po ang kanyang pakiramdam dahil sa services na ito o dahil sa formula ng Dok Alternatibo. Pakinggan natin.
Ako si Cleofe Lementillo, uh, eighty ang akong edad. Ang address sa Lower Mati, Digos. Bago pa man ko na membro, tapos bago pa kong nakahuman og cleansing. Naa sila nakasulti sa ko nga naa daw ko'y naputi daw ko, nanambok daw ko. Wala man ko manambok. Nga unsa daw akong gigamit, nga nahamis daw ko kaayo, no. Wala man. <laughs> Kaon naman ko kamote, patatas, eh, patatas ang gusto, gulay.
Eh, mm, isda o katong naay mga capsules nga gihatag sa doktor nga amo ako gyud nagigamit. Tanan ako gituman bitaw kun unsa ilahang ah, instruction didto nga gihatag sa kuha, ako lang gyud nagatuman. Ang akong kuan karon, okay ko sa panglihok-lihok kay ah, ganahan ko molihok og maayo nya makusgan ko. Si Cleofe Lementelio, edad eighty. Tapos taga Lower Mati, diya sa do, likod sa Kapitol bitaw.
Para sa inyong mga katanungan, maaari po kayong tumawag o mag-text sa ating text line zero nine four six nine six seven three two one one o di kaya ay bisitahin mismo ang Dok Alternatibo Branches na malapit sa inyong lugar. Ito si Daisy Arañez para sa Balitang Pangkalusugan.